Subukan nyo, talagang napakasarap nito. Sigurado, mainit pa talaga to. For this video mga katropang tangkero, no, ang ituturo ko naman sa inyo kung paano magluto ng gulay na langka at kung paano palalambutin. So ang ihalo natin sa langka is haluan natin siya ng Sprite, no? Sa mga hindi pa nakakalam mga katropang tangkero, no, uh, para lumambot agad ang langka, kailangan may halo siyang Sprite. So panoorin nyo mamaya mga katropang tangkero. So ito na mga katropang tangkero, no? So aakyat na natin to. Uh, let's go. Uh, sipagan mo lang yung mga gulay nasa paligid lang. Putulin natin yan. Yeah. Kita nyo naman na sobrang sariwa pa at sobrang laki. Yan is, magbabala tayo ng langka mga katropang tangkero. Yan. So ito na. Sobrang sariwa. Nasa bakuran lang. Pwede mong pang-ulam. Marami dito. Yan o. Okay. Okay.
Cut mo na be.
Okay. Ito mga katropang tangkero, no, kung gusto nyo ng palambot agad ang langka, kailangan may Sprite siya. So mga isang piraso itong maliit, pwede na. Ito yung pampapakulo natin sa langka para lumambot mamaya. So isusunod natin yung gata.
For this video mga katropang tangkero, no, luto na yung ating uh, ginataang langka, no? So subukan natin kung uh, masarap ba ang luto nating uh, buhay probinsya, no? So sa mga hindi pa nakakatikim ito, try nyo sa bahay nyo, haluan nyo ng Sprite, no? At ginataan. Subukan natin. Subukan natin mga katropang tangkero. Hmm. Nakasulit naman talaga. Ito talaga to. Subukan natin mga katropang tangkero. Kasi sobrang init talaga. Hmm. Ah, mainit. <clears throat> Talaga namang napakasarap, pero kasama pati buto, wala nang ano niyan. Wala na siyang uh, pait, no? So sobrang tamis na yan dahil sa Sprite, na wala na yung pait ng langka, no? So sa mga hindi pa nakakatikim nito, try nyo sa bahay nyo, no? Sa mga probinsya, no? So maraming gulay sa probinsya. Asa nyo kung paano nyo gawin. Oh, tao. Sulit, kaso napakainit. <laughs> Talaga naman. Hmm. Pati buto pwedeng kainin. Yung lasa niya is manamis-namis dahil sa Sprite, no? Tapos sobrang lambot na rin ng ating langka na niluto. Hmm. Sarap. Mapakain na talaga pala sili. Sarap, sarap ng kain. Hmm. Okay.